Hello po mga katoto! Magandang umaga po dito sa Canada at magandang gabi po sa inyo kung saan man kayong lugar at magandang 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 araw po. Welcome back po sa aming channel, Arpee T V.
Good morning, good morning mga katoto.
Ah, ngayon po is ah, meron po kaming ah, basher na na-pick today. So, actually po marami na pong basher pero ah, hindi po kami talaga naaapektuhan yan kasi alam na po namin na ah, kasama na yan sa ano sa mhm, kasama na po.
Pagiging vlogger, pagiging ah, active sa social media.
Yes, sabi nga nila kung ayaw mong mabash, aba wag kang <laughs>
Mag, huwag kang pumasok sa social media.
Yes. Pero ito po talaga is ah, nakuha niya po yung aking ah, atensyon. So, that's why we decide na tara pag-usapan natin. So, bago po ang lahat, ah, gusto naming ah, mag-shoutout muna kasi it's been a long time na rin na hindi na po kami nag-shoutout.
Mm.
So, sabi ni ah, Annabeth Series of Life Events. Ah, tama po ba yung pagkabigkas namin? Pasensya na po kung hindi po masyadong ah, fluent yung pagkaka, ano namin, pagkakabigkas. So, ito po yung sabi niya. Yung shout out ko, sabi niya. Tapos na pala ang Ontario vacation nyo. <laughs> Yes po, sorry po. Medyo natagalan po yung pagka ah, shout out po namin sa inyo. So, opo, ang ganda po ng Ontario. So, happy po si Katoto kasi first time niya pong pumunta ng Ontario.
Opo.
Sa mga hindi po nakakaalam, galing po ako doon. Tapos, ah, pumunta lang po ako dito sa ah, Manitoba. Si Katoto po is first time niyang magbakasyon doon.
Mm.
So, ano naman, kamusta naman yung feelings ng ano?
Mas masaya. Masaya yung pagbakasyon sa Ontario. So napuntahan namin yung mga iba't ibang lugar doon.
Mm-mm.
At na-enjoy naman five days na bakasyon.
Yan, di ba? So, nakapagbakasyon ka ng five days. <laughs> Yes.
<laughs>
So, okay. Ah, ngayong araw na po ito is ah, babasahin ko po yung yung comment ng isang basher na nakuha niya po talaga yung attention ko. Kasi within one day po is ilang ilang pong comment na puro po negative talaga. So, natawa po ako kasi ah, meron Po yatang pinagdadaanan si ate.
May problema po yata siya.
May problema po yata. Pag-usapan po natin.
<laughs>
<laughs> Charot. So, ah, sana po ay okay ka lang. At ah, kung sa pamamaraan po ng pagbabash nyo dito sa aming channel is makaka...
Makakabuti sa inyo.
<laughs> Yes, makakabuti, makakaluwag sa pakiramdam mo.
So,
Go po, okay lang.
okay lang yan. Makatu- para makatulong, makatulong po sa inyo, para maibsan yung uh, kalungkutan nyo sa buhay nyo.
Message lang po. Mm.
Mag magbash po na magbash sa amin.
<laughs> Yes, you are welcome po sa aming channel.
<laughs>
Go. Go lang po ng go.
Mm-hmm.
So, ito po yung sinabi niya. Hindi totoo ang mga sinasabi nila, sabi niya. Nurse ako dito, Canada. Sabi nila, hindi sila nagbabayad ng tax. Paano sila mag-claim ng ibang gastusin kung hindi nagbabayad ng tax? Well, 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 bakit kaya may mga tao na comment ng comment pero hindi naman natapos yung <laughs> Mm-hmm.
Hindi naman tinatapos yung video na panoorin. Hindi intindihin kung ano yung nilalaman ng video.
Yes, sa una lang siya nag ano, nagbase kung ano lang yung kung ano yung title nung video mo at saka kung ano yung una lang niyang narinig is yun na yun. Hindi niya na tinignan kung ano yung ah, kabuuan ng kwento. So, parang sa ano lang yan, 'di ba? Sa sa tao. Yung unang tingin mo lang sa tao eh ah, masungit yung itsura niya, sinabi mo ng masungit, pero hindi mo pa siya nakikilala.
So, tawag doon judgmental.
<laughs> Yes.
So, dapat po sa mga ano natin, commenters natin, sa mga bashers, panoorin po yung buong video, yung nilalaman po ng video para ano, may may comment kung ano po yung nilalaman ng video talaga.
Mhm.
Intindihin po yung mga video. Ganun po yan mga katoto. Hindi po basta comment na lang ng comment, ganyan.
Yes. So, panoorin mo muna ate yung video para bago ka mag ano, bago ka mag-comment.
Yung buo, full video po panoorin nyo para maintindihan nyo po yung nilalaman ng video.
Mm. Yes. And then sumunod na message niya, sabi niya, sabi mo walang tax. Kasi considered kang self-employed. Hindi ikakaltas ng tax ang agency, ikaw ang mag-declare at magbayad ng tax mo. Papaano yan pag nalaman ng Revenue Canada, hindi kayo nagbabayad, malaking audit yan. Yun na nga po, manood ka muna, tapusin mo yung video.
Mm-hmm.
So, meron naman doon points na totoo yung sinabi niya. As a travel agency o yung tinatawag nila na travel uh, healthcare aide or nurse, meaning po nun is self-employed ka po talaga nun.
Na
So, parang, parang business siya. Business mo na yon. Kasi wala kang employer, tapos ikaw mismo yung parang contractual, parang ganon. Yung ano niya, yung, yung labas niya. So, tama naman. Ang sabi naman ni ate is, ah, ah, pag hindi mo talaga yun, ah, dineclared, so kapag nalaman ng C R A, is malaking audit po talaga yon. So, totoo naman, ang mali lang ni ate, comment ng comment, hindi naman niya pinanood yung buong video para nang sa ganon is maging, ah, yung magiging comment mo is akma sa pinapanood mo.
video.
Ate, manood ka naman kasi. Napakadamot mo naman kasi sa oras.
<laughs>
<laughs> Pusin mo naman! <laughs> So,
Yung pong kinoment ni ate, nandun po yun sa video. So, yung pa declare ng tax, nandun po yun sa video mga katoto.
mm-hmm. Mm-hmm. So,
Hindi lang po niya pinanood ng buo.
ng buo. Mm-hmm.
Hapyaw-hapyaw lang yung ano niya, panonood niya.
Uh, siguro, in-scroll-scroll lang niya gano'n.
Kaya,
Tapos pinakinggan lang niya yung pwede niyang i-comment.
uh, yung gusto niya pakinggan. <laughs> O, ganun siya.
<laughs> Oh, may i-comment ako dito. Sabi niya, ay, hindi tama to. Sabi niya.
<laughs> Panoorin mo po ate yung mga video namin ng buo.
<laughs> Di ba? Mm-hmm. So, yun po yung sabi niya. Tapos, bigla, after niya mag-comment doon, and then, nag-comment na naman siya about sa dashcam. Kasi may nag-comment doon, sabi niya, isang commenters din natin, sabi niya, ha? Sabi niya, bakit hindi malaki ang sahod o risky ang trabaho ng isang individual dito sa Canada ay dapat magkaroon ng dashboard, camera o ano pang kailangan ng auto mo. Natural yan dito sa Canada. Kasama niya ay G P S noon, noon pa. Bumwelo lang yan lalo nung pumasok ang mga Asian cars dito noong year two thousand. Pero pag ang auto mo noon ay American car o European car, ay sadyang mga may mga setup ng ganyan, lalo na ang luxury sport and racing cars. Kami po ay isang, uh, manggagawa lamang. Hindi po kami mayaman, hindi po kami, uh, yung mga sasakyan po namin is hindi po <laughs> Yes, mahirap lang po kami.
Hindi po sila sports car, <laughs> hindi po luxury car.
Tsaka mumurahin lang po yung aming, ah, sasakyan. So, Kung kayo po ay meron nito, napaka-bless po ninyo dahil hindi nyo po nararanasan kung ano po yung ranas namin. So, hindi po kasi lahat na nandito sa Canada is afford po yung pagkuha ng kagaya po ng ganito. So, laking ah, pasalamat na lang din po namin dahil po nung pumasok ako bilang isang ah, travel ah, healthcare aide dito po sa Canada, nung pinasok ko po itong isang ah, trabaho na ito, at marami po kaming nababalitaan na nangyayari na naaaksidente, kaya po namin na napag-isipan na magkaroon po ng dashcam para po nang sa ganon, in case po na wag naman sanang mangyari na nagkaroon po ng disgrasya, kasi hindi mo maiiwasan yun, lalo kung travel ka ng travel, di ba?
Healthcare aid. Ah. Ano man mangyari,
At ito yung ah, trabaho mo talaga.
ito yung paraan, ito yung, ito yung paraan yung pag-travel ang para kumita ka. Ganun.
Yes. So, ah, hindi po lahat nakakabili. So, ito po yung sabi pa ni ate. Ah, yun po is comment ng isang commenter natin. Then si ate na binabanggit namin kanina, ito nag-comment na ulit siya. Sabi niya, hindi na sila natutulog, kaya takaw aksidente. Trabaho lang sila ng trabaho, sabi niya. <laughs> So,
<laughs> Nag-comment na naman ng negative na naman si ate.
mm-hmm. So, yun po, mga katoto, ah, kami po, sa totoo lang, pumunta po kami dito para po magtrabaho. Hindi po para mag-tour. Pa, hindi po kami tourist na pupunta kung saan-saan, mag, magtapon ng, ng pera. Kasi hindi po kami mayaman. Hirap lang po kami. Meron po kaming family na umaasa po sa Pilipinas. So, kailangan po namin tustusan. Pero not meaning of that, hindi na po kami natutulog.
<laughs> Wala pong taong hindi natutulog.
<laughs> Ano, Kuya Germs, walang tulugan. <laughs>
<laughs> At saka hindi po namin inaabuso yung sarili namin sa kakatrabaho.
Mm-hmm.
Ganun po yun.
Yes. So, hindi po kami yung tipong tao na ah, magpapagod para lang din po sa wala. Nagpapagod po kami, nagtatrabaho po kami kasi meron po kaming gustong makamit.
Makamit.
So, yung mga pinagtatrabahuan po namin, nakikita po namin kung saan napupunta, kung saan napupunta.
Ah.
So, hindi lang po, kasi karamihan po dito sa Canada is ah, may mga utang, may mga bills. Sa paraan po na, ah, iba't ibang, iba't ibang dahilan. Merong magandang reason at meron din naman na talagang wala nang ibang option. So, yun po ang mga kadahilanan. So, kung kayo po, ate, ikaw po ate na nag-comment, sana po ay, ah, meron kang enough na tulog para, ah, maging malakas yung iyong pangangatawan, lalo't isa ka pong nurse. At, ah, kailangan ka po ng ating mga kababayan or katulad namin na umaasa na sana ay matulungan nyo kami. At sana wag mong dalhin yung pagka-bitter mo sa mga pasyente mo. Kasi <laughs> kawawa naman yung <laughs> pasyente mo na naitaon na ikaw yung humawak, Mariosep, Joseph.
Kawawa. <laughs> Kawawa naman yung mga pasyente.
<laughs>
So yun po mga katoto, yung comment niya na yon.
Mm.
Parang ano na lang, di ba? Yung the way siya mag-comment na, na hindi na kami natutulog. Ano, parang bitter na lang siya. Kumbaga wala na lang siyang mai-comment.
<laughs> Kaya kahit saang...
Negative na lang yung i-comment niya, di ba?
<laughs> Yes.
Meron bang taong hindi natutulog, di ba?
Ay, robot.
<laughs>
<laughs> Sana nga, how I wish na maging robot ako para hindi ko na maramdaman yung pagod. Magtrabaho na lang ako na magtrabaho para na sa ganun eh.
Oo.
Kahit pa paano eh, maram- maranasan ko yung nararanasan nyo, na kagan- kaginhawaan.
Ng buhay.
At yes.
Mm-hmm. So kami po mga katoto, alam po namin dito, pagka malaki ang sahod mo dito, malaki ang kinikita mo, malaki din ang tax na babayaran mo.
Yes.
Kaya kami, laylo na kami dyan.
Mm-hmm.
Hindi na kami yung kukuhanan pa namin ng malaking sahod.
Yes.
Enough na po sa amin yung sinasahod namin na hindi po namin kailangan ng maraming sahod.
Mm-hmm.
Hindi po namin kailangan ng malaki ang kinikita kasi napupunta lang din sa tax yun. Alam po namin yon.
Yes. Kasi, sabi nga nila, the more na malaki yung sahod mo, the more na mas malaki yung tax na babayaran mo.
Yung tax na babayaran mo. Tapos, the more na risky yung buhay mo kasi magkakasakit ka.
Mm-hmm.
Kasi kapag katrabaho ka ng trabaho, magkakasakit ka, yun lang yung puhunan natin dito.
Mm-hmm.
Yung kalakasan ng katawan. Kapag yan ay nawala, kapag yan ay naghina, so hihina din yung kita mo, hihina din yung trabaho mo, di ba?
Yes. Mm-hmm.
Kaya kayo po mga katoto, huwag niyo pong abusuhin yung sarili niyo sa trabaho.
Ang isipin nyo po ay malakas kayo, panatilihin nyo po yun, na healthy kayo. Ganun po yun kasi wala pong ibang, wala po tayong ibang puhunan dito, kundi yung lakas ng katawan natin.
Yes.
Kaya yung sinasabi po ni ate na hindi po kami natutulog, ate, mali po kayo doon.
Tapos may isa tayong basher, sabi niya. Kasi naisama ito sa message niya eh, sa comment niya.
Ah, ah,
Magkadugtong siya. So, uh, since binasa ko na rin yung kanyang message, yung comment, so babasahin ko na rin yung isa nating uh, kababayan na nag-comments din, ang sabi niya. Huwag ipagyabang ang kikitain nyo dito. Maraming kumikita, mas malaki pa dyan. Hindi lang i-shout out. Ang dashcam, mayroon kami sa aming car sa Pinas. Hindi, hehehe, sabi niya. Parang ngayon ka pa lang sa dashcam, kabayan. Mayroon kami sa Pinas at dito. Huwag natin ipagyabang ang ating kikitain dito, sabi niya. Napakaswerte mo ate, kasi meron kang dashcam sa Pilipinas. <laughs> Kasi kami wala.
ate or kuya.
<laughs> Oo, napakaswerte mo.
Kung ate ka man or kuya, swerte po kayo. Ah,
Kasi kami po, ate, wala. Kaya kung ano man po yung nare-receive namin na, na kahit na konting, konting ano lang, konting,
blessing, pina-appreciate namin talaga.
oo, talagang appreciate na talaga, appreciate talaga namin yan. And we are so happy na, di ba?
Oo.
Kahit na mura lang yan.
Konti lang yan.
Mm-hmm.
Konting blessing, happy na po kami doon. Na-appreciate po namin yon.
Yes.
Kasi galing din po kami sa wala.
Walang-wala po talaga kami, hindi po kami mayaman. So, hindi po kami nagyayabang.
Oo. Kumbaga sa amin po mga katoto, ang purpose po ng paggawa namin ng video na to, eh para magkaroon ng inspirasyon yung mga ibang kababayan natin. Hindi po para magyabang.
Mm-hmm.
Ganun po yung purpose namin. Wala naman po kaming ipagyayabang eh.
Yes. Oh, ano yung pagyayabang namin yung utang namin dito sa Canada?
<laughs>
<laughs> Gusto niyo po compute namin yung utang namin dito, Mariosep, mababaliw kayo sa sobrang laki. <laughs> So, ate or kuya or sino ka man, ah, confirm lang po, eh, sasabihin lang po namin sa inyo, hindi po namin pinagmamalaki kung ano po yung kinikita namin dito sa Canada. And
Nagbibigay lang po kami ng mga information at nagbibigay po kami ng inspiration sa mga nagbabalak pumunta dito sa Canada.
information, impormasyon, yes. Yes.
Na katulad ng mga maraming Pilipino na gusto pumunta dito sa Canada na kumukuha ng mga information katulad namin na dati nung balak namin pumunta dito sa Canada, kumuha, kumukuha kami ng mga information tungkol sa Canada, kung paano yung pamumuhay para mapaghandaan. Ganun po yun mga katoto.
Yes.
Hindi, doon na.
So, hindi po namin ito ah, kailangang ipagyabang kasi yung buhay po dito sa Canada,
Hindi po kailangan payabangan.
yes. So,
Ang buhay po dito sa Canada mga katoto, nakita na po namin na marami na po kaming alam, marami po kaming uh, napagbasihan ng mga buhay dito.
mm. Oh, si ano yun?
Sino yan?
Hindi po kasi madali yung buhay dito, kaya hindi po kami nagmamayabang. Ikinukwento lang po namin o sinishare namin yung mga info na alam po namin na pwede pong makatulong sa ating mga kababayan na hindi pa po nila nalalaman or hin- wala pa silang idea kung ano at kung ah, ano-ano ba yung mga dapat nilang gawin, paghandaan.
Ano yun? Paghandaan dito sa Canada.
Yes. So, yung mga info po na yon is kung makakatulong po sa kanila, why not coconut? Pero kung hindi naman po, it's okay lang din po.
Okay lang.
At least po,
Maraming maraming nanonood po ng video namin na nakakakuha ng mga information mga katoto.
mm So, kung may manood po na dalawa, tatlo, lima, okay na po sa amin yon. At least, yung mga nanood na yon is nagkaroon sila ng idea na, ah, ganito pala, ah, ganyan pala, okay, never mind, di ba, ganon. So, we are happy na po, hindi po namin kailangan na ipagyabang kung ano pong meron kami dito.
Opo. Ganun po yun. Wala naman po kasi tayong dapat ipagyabang.
Mm-mm.
Sa totoo po, lahat po tayo, wala naman po tayo talagang pagmamayari dito.
Mm-mm.
Temporary lang po lahat niyan.
Mm-mm.
Lahat po yan mawawala. Lahat po yan iiwan po natin.
Hindi, <laughs> hindi mo madadala yan sa ano, kay San Pedro.
Oh, di po madadala sa langit yan. Kumbaga, ang maiiwan mo lang dito, ang magiging ano lang dito, tatatak lang sa'yo, yung mga bagay na nagawa mo ng kabutihan.
Yes. But,
So, ganun po yun. Hindi mo maidadala yan sa langit. Hindi mo yan madadala sa kung saan ka man pupunta pag namatay ka.
but, yes. But anyway po, thank you po sa inyo, sa, lalo na sa iyo ating basher na pinasaya mo po yung aming araw at nagawan po namin ikaw ng content. So, thank you, thank you po. At kung yung buhay mo po is ah, miserable at dito mo lang po pwedeng ibuhos kung ano yung nararamdaman mo, okay po, go ahead po. Mag-message ka lang po dyan, mag-comment ka dyan, kahit ano po dyan.
Mag-comment-comment po para maibsan po yung ano mo,
Yes, kung maibsan yung kung ano man yung nasa loob mo na, yes, na gusto mong itapon.
yung nararamdaman mo.
Sige po, itapon mo po dyan sa video namin. No problem po.
Opo.
And be happy po. And kung gusto mo po ng kausap, just give us a message sa aming ah, channel, sa aming ah, F- F B page.
Arpee T V. And thank you po sa mga uh, ating mga subscriber na nananatili at sumusuporta po sa amin.
Sa
Thank you and God bless you all.
mm, maraming salamat po lagi sa inyong lahat. Ingat po kayo. Bye-bye.